Sa pagpapatuloy ng ating kwento, habang bakas sa mukha ang inis, minumura niya si Taejun habang matalim ang tingin, nakilala naman siya nito, at nagtatakang tumugon ng, "Ha, transfer student?" Sumagot naman agad ang ating bida, at sinabing, "Tama kang tarantado ka, ako nga, bakit, na-surprised ka ba, bakit parang hindi ka masayang makita ako sa labas ng paaralan?" Tumugon naman ito sa kanya, at ang sabi, hindi naman daw sa ganun, samantalang tumutulo ang pawis nito, at nagtanong pa ito sa ating bida, kung bakit nasa lugar na iyon ang ating bida. Halata naman sa mukha ng ating bida, ang pagkainis nito dulot ng ginawa nito sa kanya kanina, habang ang mga kamay nito ay nasa kanyang dibdib. Tanong pa nito sa tukmol, na, hindi mo ba talaga alam kung bakit nandito ako ngayon para man-angle? Mukha kasing masarap yung chocolate milk kanina. Ganun ba? Tugon naman nito sa bida. Tanong pa niya, ano naman ang gagawin mo, na may pangiti-ngiti pa ang kupal? Matapang naman siyang inaya ng ating bida. Nasamahan siya nito sa parking lot, para makita niya, kaya tumalikod na ang ating bida at sinimulan maglakad, at pinasunod niya naman ang kupal, at sumunod naman ito. Pagkadating nga nila sa parking lot, ay huminto silang dalawa, habang ang ating bida ay nakapamulsa. Nagsindi ng sigarilyo ang ating bida, at nagsabing, gaya ng inaasahan ko, kupal ka talaga. Hindi naman nakaimik agad ang kupal, at dahan-dahan tumutulo ang pawis nito. Napaisip siya kung talaga bang hinanap niya ko, dagdag pa niya sa kanyang isip, mukhang tigasin ang taong ito sa soul, o baka naman, merong matinding backer ang taong ito. Nang matapos na ito sa pag-iisip, ay nagsalita ito. Tinawag niyang bastardo ang ating bida, at kung ano daw ba ang gusto nito. Habang nakasalpak pa ang sigarilyo sa bibig ng ating bida ay nagsalita ito, ang sabi, gusto ko sanang tapusin ang high school ng mapayapa kay alang, may mga kupal na tulad mo ang sagabal. Dagdag pa ng ating bida, nung ibuhos mo sa mukha ko yung chocolate milk, ay gusto na kitang banatan agad doon at pabagsakin kaya lang, ayokong makaagaw ng pansin sa loob, kaya pinigilan ko muna ang sarili ko. Habang pinagpapawisan, nagsalita ang kupal, at ang sabi niya, tigilan mo nga akong gagaw ka, huwag kang umastang kala mo kung sino ka. Tumawa naman ang ating bida dito at ang sabi, hindi ko talaga mapigilan ang sarili ko, kailangan kitang ilagay kung saan ka dapat lumugar.
Pumorma na nga ang kupal, at ito ay naka-boxing stance, wika pa niya, manahimik daw ang bida, na pinaalalahanan siya na, isa daw siyang amateur boxer, at wag daw tangkain pa ng ating bida na i-report siya kapag nasuntok niya na ang pagmumukha nito. Hindi na nga nagpaligoy-ligoy pa ang ating bida, at pagkatapos nito Edora ang sigarilyo nito, ay sumugod na nga ito, at nagsabing, humanda ka na, nariyan ako. Nagulat naman ang kupal, dahil sa bilis ng pangyayari, at ayun na nga, isang sipa sa sikmura ang agad na tumama sa nilalang nakaawa-awa. Napasigaw ito sa sakit, laway ay sumirit, at pagbagsak, ayun, napaluhod at namimilipit, habang yumuubo ito sa sakit, habang nanginginig, nagsalita ang ating bida, ano na nangyari, akala ko ba boxer ka, at ang kupal ay nakaluhod peran sa sakit at napapaobo. Maya-maya pa, aakma itong tatayo, at pagtapos kumuha ng buwelo, sabay tumakbo patungo sa ating bida, at naglunsad ito ng isang suntok habang nagmumura pa. Agad naman itong nailagan ng ating bida, habang ang kupal ay nakahawak peran sa kanyang sikmura dahil sa sakit ng tama kanina, ay nagtataka ito na hindi man lang siya nakatama, at matapos makailag ng ating bida, ay ginamit niya itong pagkakataon para mahawakan nito ang balikat ng kupal, at pagkatapos, isang tuhod ang pinakawalan nito na sinalo naman ulit ng sikmura ng kupal, at habang nasa pagitan pa ng balikat at leeg ng kupal ang braso ng ating bid, ay panay naman ang bulwak ng mabahong laway ng kupal, at dahil doon, binitawan siya ng ating bida, at sinabi, yan ang napapala ng mga tulad mo na akala mo kung sinong umasta sa eskwelahan. Habang iniinda pa nito ang sakit ay minumura nito ang ating bida habang nanginginig ang buong katawan, at nagsalita ang ating bida, sinabi niya dito na, tayo lang dalawa ang may alam ng nangyari na dito, hindi ko ito ipagsasabi kahit kanino, dahil alam ko na mapapahiya ka lang kung may makaalam nito, alam mo rin siguro ang ibig na sabihin ko, kaya hindi ka rin magtatangka pa na ipagsabi ito. Binalaan niya pa itong kupal, na tantanan na siya nito, para walang gulo, at tinawag siya ng bida na, boksingero.
Habang nakaluhod pa ang couple ay nagsalita pa ito, muli niyang tinanong ang pagkakilanlan ng ating bida, dahil wala naman siyang narinig na pangalang Jung Hyun Kim. Sa Seoul, sinagot naman siya ng ating bida na, wala naman espesyal sa kanya kaya tantanan niya na lang siya. Pagtapos nito, dinampot ng ating bida ang isang bag at may kinuha ito. Inilabas ng ating bida ang binili niyang chocolate milk. Pagkatapos, umupo ito sa harap ng couple, at sinabi, "Nagdala ako ng chocolate milk para gawin sana sa'yo yung ginawa mo sakin kanina pero nawala na ako ng gana. O eto, binili ko ito para sa'yo, kaya gawin mo kung anong gusto mo rito." Napamura na nga lang ito dahil wala na rin naman siyang magawa. Pagtapos nito ay dinukot naman ng ating bida ang wallet ng couple, at nang buksan niya ito, ay sinabi niya, "Umaasta kang mahirap sa school pero tignan mo, ang daming laman." Kaya kinuha ng ating bida ang pera nito, at inihagi sa haran ng couple ang wallet, at sinabi, "Akin na lang itong $35. Pipigilan pa sana siya nito kaya lang wala na siyang lakas pa. Napamura na lang ito at maya-maya pa, humagulgol ito ng iyak. Namangha na nga lang ang ating bida dahil sa lakas nito umiyak. Lumipas ang gabi at sumapit ang umaga. Sa paaralan, nakaupo si Byungtak habang naglalaro ng ML. Dumating ang ating bida at tinawag siya, at agad naman din tumugon si Byungtak. Nagsalita ang ating bida. Ang sabi, ang boxer na yun, si Tae-jun, inutusan ako upang ibalik sa'yo yung hiniram niyang $35. Hindi naman dito makapaniwala si Byungtak kaya tinanong niya ulit ito kung, talaga ba? Sa di kalayuan ay nakatayo at nakatingin naman ang couple na si Tae-jun, ngunit tinitigan naman siya ng ating bida na tila may ipinapahiwatig, kaya natitigilan na lang ang couple at pinagpapawisan. Bigla naman napahalakhak sa tuwa si Byungtak dahil may pera na daw ulit siya, kaya tumayo ito at inaya niya ang ating bida pumunta sa snack bar. Agad naman na pumayag dito ang ating bida, at pagtapo, lumingon ito sa dalawa, kay Tae-jun at Hujang at tinanong kung gusto rin daw ba nilang sumama, na nagulat at nagtaka naman ang couple na si Tae-jun. May tuwa naman sa ngiti ni Hujang at nagsabing, "Hindi pumasok sa isip ko na aalukan mo kami ng ganyan, pero, gutom na rin ako kaya, tara na." Wala namang magsabi dito si Tae-jun katumingin na lang ito sa ibang direksyon, at habang naglalakad ang apat, ay may isang individual naman na nakamasid sa kanila, at pagbilang ng shot, ito'y isang lalaki na nakangiti. Lumipat ang panel kung saan dalawang kamay ang may hawak ng phone at nag-umpisang maglaro, na hindi niya malaro ng maayos ang laro. Ito pala ay ang ating bida, na tinuturuan siya ng dalawa. Sa kabila ay si Taejun na sinasabi, higupin mo. Sa kabila ay si Hujang na nagsasabing, kailangan mong tumalon. Naiinis ang ating bida kaya sinabi niya, kung mananahimik kayo ay mag-aga. Hindi niya na naituloy dahil na dead na pala siya. Tinawanan naman siya ni Taejun habang nakaturo ito sa phone na hawak ng ating bida, at sinabi niya, burahin mo na lang yang laro na yan at humanap ka ng iba. Samantalang ang ating bida naman ay tumingin sa kanya ng masama, at maya-maya pa, sisigawan niya na nga ito, pero hindi naman natakot itong si Taejun at nagpatuloy lang sa pagtawa. Nagtataka naman tinignan sila ni Byungtak, at nagtatakang tanong sa sarili, bakit tila magpapatayan na ang mga ito? Pero naitanong niya rin, kung kailan pa kaya naging magkasundo ang mga it. Napangiti na nga lang ito, at pagkatapos biglang bumukas ang pinto, isang pares ng paa ang mabilis na lumabas, isang grupo ng tatlong estudyanteng lalaki ang dumating at naglakad, na ikinagulat naman ni Taejun, habang isang estudyanteng babae naman ang tila masayang sumalubong sa mga ito, at si Byungtak at Taejun ay napanganga, habang tumingin ng may inis sa mukha ang ating bida. Lumipat sa tatlo ang eksena, sa harap ng pisara, ang may lilang buhok ay pumagitna, at nagsalita ng Junior Class 1, tinanong nito kung sino ba daw sa class na iyon ang miyembro ng gang. Tala may nakilala naman itong kalbo na pikit mata, at binanggit ang pangalan ni Taejun at Hujang. Kinumpirma naman agad ito ng dalawa. Sumilay naman ang nakakalokong ngiti sa may lilang buhok, at nagsabing, matagal-tagal na rin, kumusta ang buhay niyo dito? Ito pala ay si Kang Min Choi. Tumugon naman ang dalawa na sinabi na ayos lang sila at sabay na nagpasalamat. Sinabihan nam sila nito na hindi na kailangan na maging formal, at nalulungkot daw siya na makita silang nagkakaganyan. Sa takot ng dalawa ay humingi naman agad ang mga ito ng tawad. Nagsalita ang may lilang buhok at isinaad niya na hindi nila kailangan mag-sorry, dahil naparito siya para ipaalam sa kanila na sa ikalawang linggo ay ika-200 day seri nila ng kanyang nobya. Kaya naman, nais niya na bumili ng couple phone, dagdag pa niya, kaya lang, sa kasamaang palad, ay medyo kapos siya ngayon, kaya tinanong niya ang mga ito kung willing naman daw naman silang tulungan siya, diba?
Kaya inutusan niya si Hujang at Taejun upang lumikom ng $300 mula sa mga kaklase nito. Saad pa nito na iuutos niya rin ito sa iba pang klase, para maging patas ang lahat, at natatarantang sumang-ayon na lang ang dalawa. Ngunit mapapansin ang ating bida na kalmado lamang ito na nakapangalong baba pa. Sa isip ng ating bida, sa tingin niya, ito yung mga senior gang member? Sa isip ng ating bida, ay hindi siya makapaniwala na ganon-ganon na lang kung manguha ng pera ang mga gagongta. Wika pa niya sa sarili, na walang pinagkaiba yung pinanggalingan niyang paaralan, pero hindi niya daw hahayaan na mangyari ito dito. Bigla naman na napansin ng may lilang buhok ang ating bida, at nagtatakang natigilan, sarkastikong tinuro niya ang bida, sinabihan niya itong tanga, walang galang, at nakuha pa daw nitong matulog habang nangangalong baba. Tinanong niya pa ang ating bida kung may problema ba ang bida sa kanya. Nagulantang naman dito si Byungtak, napasabi naman sa isip ang ating bida, na ayaw talaga nila siya tantanan, dagdag pa niya, wala magandang kahihinatnan kung may gagawin ako sa kanila, kaya pipiliin kong manahimik muna sa ngayon. Kaya sumagot na lang ang ating bida, ng paumanhin, hindi ko sinasadya. Ngumiti naman ito ng nakakaloko, at nagsabing, patatawadin kita sa ngayon, pero kailangan mo mag-ingat sa susunod. Hindi pa ito natapos at sinabi, pero, bilang parusa, ikaw ang magbabayad ng $300, at kung hindi mo ito maibibigay sa akin ng buo, ay papatayin kita gamit mismo ang mga kamay ko. Nagmistula na naman ng demonyo ang reaksyon ng ating bida, at maging ang mga nakarinig nito, bago umalis ang mga kupal, ay nagpaalam pi ito, at ipinaalala na huwag malate ang pera. Nanginginig ang katawan ng ating bida na pinagpapawisan, at hindi malaman kung ang sasabihin. Makikita ang paaralan, pinagsasabihan ni Byungtak ang ating bida. Sabi niya, tanga ka talaga. Bakit ka umasta ng ganun sa harap ng mga upperclassmen? Sabi naman ni Taejun, masyado kang padalos-dalos, nor hindi naman dito ang ating bida. Kaya pinatahimik niya ang mga ito. Sabay naman na nagtanong ang tatlo kung meron daw bang $300 Ang ating bida. Tugon naman nito ay, wala. Nagmungkahi naman si Hujang na susubukan niyang mangolekta ng hindi nalalaman ng mga upperclassmen. Hindi naman sumang-ayon ang ating bida dahil, kung mahuli ito ay tiyak, galpi ang aabutin nito. Dagdag pa ng ating bida, hindi natin kailangan ibigay sa kanila ang pera natin. Nagalit naman dito si Taejun, kaya sinabihan niya ang ating bida ng, tanga ka ba? Hindi porket ayaw mo sa kanya ay hahamunin mo siya ng ohay, dahil naiiba si Kang Min sa inaakala mo. Dagdag pa nito na, hindi man daw niya alam kung gaano kalakas ang ating bida sa lugar nila ay, ibahin niya itong si Kang Min. Pilit naman hinahalungkat ng ating bida sa isipan niya ang pangalang Kang Min Choi dahil, parang narinig niya na nga raw ito, at maya-maya pa, ay kumislap naman bigla ang mga mata nito at natigilan na tila may napagtanto ito. At dito na muna magtatapos ang kabanata. Abangan ang susunod na recap at malalaman na natin kung gaano nga ba kalakas si Kang Min Choi. Kaya kung gusto mo na masubaybayan ang kwento ay i-hit mo lang ang notification bell para lagi kang updated, pagkatapos mo na mag-subscribe.